Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat. Ako po ang inyong lingkod, Mr. Yoso007. Sa pagkakataon pong ito, ako po'y muling magtuturo sa inyo ng isang orasyon. Orasyon na kung saan ito ay makatutulong doon sa mga pagpartner na nagkahiwalay. Okay? Na nagkahiwalay, ibig sabihin, iniwan ka. Iniwan ka ng taong iyong minamahal. Iniwan kang luhaan, duguan. <laughs> Okay? So, kung halimbawa ay ikaw ay iniwan ng iyong minamahal at nais mo itong bumalik sa iyo, ano, nais mong bumalik ito sa iyo. Tandaan guys, ano, sa nga pala tandaan nyo guys, ha. Kung kayo'y iniwan at walang naging dahilan, ano, at walang naging dahilan, ibig sabihin walang naging dahilan ay meron siyang iba, ano, na minamahal niya, o kaya ay meron siyang talagang minamahal, ano, ay hindi mo po ito pwedeng gamitin sapagkat kapag ito po inyong ginamit, ano, kapag ito po inyong ginamit, ay kayo ang babalikan ng orasyong ito. Tandaan, hindi po pwedeng gamitin sa ganon. Okay? Ito ay pwede nyo lamang gamitin halimbawa kayo ay iniwan, ano, kayo ay iniwan ng walang dahilan. Ibig sabihin, nag-away kayo, nag-away lamang, tampong pururot lamang kayong dalawa. Ang dahilan lamang ay ang pag-aaway ninyong dalawa at walang third party. Okay? So, tandaan, kung kayo ay nagkahiwalay, ano, na ang ibig sabihin ay kayo ay nagtampo lamang sa isa't isa, ano, meron lang kayo napagtalunan na hindi nyo napagkasunduan, ay pwede nyo po itong gamitin. At isa pa, kung halimbawa meron lamang umagaw sa iyong minamahal, Pwede mo po itong gamitin. Pero kung wala naman pong umagaw, ibig sabihin nagkahiwalay kayo, nung nag-away lang kayo, ano, and then nakatagpo na siya ng bago, so iniibig niya na yon at ngayon na-realize mo na kailangan mo pala yung taong yon at gusto mo bumalik, hindi po yung pwede. Okay? Ang pwede lamang po, uulitin ko, ay walang naging dahilan na third party. Pwede mo pong pwede mo pong gamitin ito. At ang naging dahilan lamang ninyo ay ang pag-aaway ninyo o hindi kayo nagkasundo. Pwede mo pong gamitin ito. Hindi nyo po pwedeng gamitin ito halimbawa kayo ay nagkahiwalay, ano, nagkahiwalay na kayo dalawa, wala naman third party, and then after 1 month, 2 months, nakatagpo siya ng taong nagpatibok sa kanyang puso, hindi mo na po ito pwedeng gagamitin sa kanya. Pag ginamit niyo po itong orasyong ito, ay kayo ang babalikan kung ano man kaparusahan ang nakapaloob sa orasyong panggayuma na ito. <laughs> Okay, so maliwanag guys, huwag kayong maging ano, huwag kayong maging sakim, ano? Huwag kayong maging makasarili. Okay? Magagamit mo to, ano, makukuha mo pa uli siya doon sa taong minamahal niya, pero tandaan mo, ikaw ang babalikan nito, tandaan mo. Okay? So much better, huwag mo na lang gamitin kung meron na siyang ibang minamahal. Okay? So, ito po ang orasyon kung ito ay ninanais ninyo na gamitin. Orasyon gayuma pampabalik. Okay? So ito po ang orasyon. Yaresa, Yaresa, Lum, Pumbo, Lum, Hum. Sumunod ka sa tawag ko. Okay? Then uusalin mo yung tatlong ulit ang kanyang pangalan. For example, Mr. Yoso 007, Mr. Yoso 007, Mr. Yoso 007. Okay? So, ulitin ko. Kompleto ha. Ito, kompleto. Yaresa, Yaresa, Lum, Pumbo, Lum, Hum. Sumunod ka sa tawag ko, Mr. Yoso 007, Mr. Yoso 007, Mr. Yoso 007. And then, iiihip mo po ngayon doon sa litrato. Okay? Sa litrato niya, iihip mo na paros. Okay. Then, kapag nagawa mo na yon, gabi-gabi niyo po ito gawin. Ano? Bago kayo matulog, gabi-gabi niyo po ito gawin bago kayo matulog. At siguradong babalik siya sa iyo. Okay, gawin lang ito ng tama at may paniniwala. God bless you po. Mabuhay ka. Bye!